Ayos na yung ginawa namin ni Boss Peter dito. Gumagana na yung bendo. Ayan. Mandar naman na. Nag-washing na si kuya eh. Ayan.
Ayos na, boss, Noypi.
Ayos na, no?
Oo. Pagana na rin.
What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes mga kanoypi. Bali, kakatapos ko lang na naglinis dyan sa aking manukan. Lumabas na rin ako kanina mga kanoypi. Pero ilan lang yung napasadahan ko. Ngayon, tapos na tayo dyan sa kulungan ng aking mga manok. Nakapagpakain na ako. Nakapagpalit na rin ng inumin. Naglinis na rin ako ng kanilang ipot. Ayan. Bali, papunta tayo ngayon ng Bliss na naman mga kanoypi. Kasama natin si Boss Peter. At aayusin namin yung isang pressure washer doon. Para doon sa foam, sa sabon, para sa pangkarwas ng motor, sasakyan. Ayan. Bali, palabas pa lang tayo. Pupunta tayo dyan sa bypass 7-Eleven. At kakatagpuin natin doon si Boss Peter mga kanoypi. At doon kami magkikita ni Boss Peter bago kami pumunta ng Bliss para ituloy yung na udlot na pressure washer <laughs> ni Kuya Nestor Andrada. Ayan. Let's go mga kanoypi. Naglinis pa kasi ako dyan sa aking manukan kaya tinanghali na tayong pagpunta doon. Alright. Nandun si Boss Peter mga kanoypi. Bibili tayo ng socket ng hose dito sa hydraulic hose mga kanoypi. Ayan.
Sarado na gamit, boss.
Boss?
Sarado dyan.
Wala, sarado.
Eh, sarado.
Ito na lang.
Ayun na.
Marami naman siguro dyan eh.
Wait, meron na siguro.
Boss.
Good morning, boss.
Yung dati. Ito naman, ano, maghanap tayo ng ganito din lang para dito. Ano ata to? 3/4. Ay, 1/2. Boss.
Ayan mga kanoypi, nakabili na kami ng ano, ng para doon sa hose, fittings niya. So bali 430 lahat yon, tatlong piraso.
Boss.
Boss,
Lalakad kay Bati.
batim lang lan.
Bati natin din yan. Ay, boss. Bati lang.
Saan na eh?
Ito yun nga. Bali mo siguro to.
Ayan, iiwan na lang yung motor ni Boss Peter dito mga kanoypi. Para sabay na kaming pupunta doon. Si Mia na lang yung gagamitin namin. Ayan. At least nakabili kami ng gamit. Inom muna ako. Ayos lang, boss. Ayos lang, boss. Ayan, punta na tayo.
Let's go.
Let's go, let's go! Let's G! Balintuin now. Yaban tipay.
Meeting si farmers naman yun.
Oh. Ayan, may meeting pala dyan ng farmers.
Binaw, malakas sabong.
Ayan mga kanoypi.
Sabong, tano, batato dyan di ko nagburak niya, ko Malakas sabong.
Sabi ni Kuya, may ano daw, may singaw. May singaw daw dito banda.
Kani, malakas sabon, sigurado sabon.
Sa area na yan.
Tagburak di sabon. Bumbal sa kakwa, ang nagburak, ah.
Saan ganun tayo?
Titignan na lang ni Boss Peter mamaya yan.
Lat ng kibo dati ko ata ka ito.
Ayan, ganda na. Naka breaker na pala dito eh.
Ayan. Tapos yung ano mga kanoypi, tapos yung isang PPR pipe na reserba, dudugtong na lang daw dyan dahil ano, baka mawala pa, sabi ni Kuya Nestor eh. Yan na lang, iaabang na lang mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, i-repair ni Boss Peter dito sa ano, sa may poso. May singaw daw eh. Nakaalog kasi yan mga kanoypi. Ang mahirap ng ganyan na ano, PVC. No boss. Doon sa ilalim mga kanoypi.
Nagalaw-galaw ka to, boss.
Natanggal yung pinakasilant niya. Nagagalaw daw sabi ni Boss Peter kaya no, na puwersa yung sealant doon sa ilalim.
Ah, mayroon pa doon. Ay, mayroon pa. Punas. Ayan, ano? Ah, sabi mo.
Okay, boss. Prepare na si Boss Peter mga kanoypi para ano, idugtong itong PPR pipe na isa.
Ante, so aja aja kwa? Nya di na palan tayo aja di cultural ante. Si Jose? So aja awan awan di pabingguda. Ada? Pampe mat. Sino aja oras? Dawan pay mo. Tagmanaw? 50 mo na nga ini.
Takbo na tayo, boss.
Ano para sa sita?
Ayan, dugtong natin dito sa ano.
Okay. Ayos yan, boss. Ayan, dito na tayo mga kanoypi. May breaker na pala dyan, oh. Eh, walang mga saksakan.
Kanoypi nang kayasam.
Okay na.
Ay, kapsan ani.
Tadyo mo ganante. Bali yan, nakarga na ng ano, tubig sa kasabon to. Na-set up na namin dito mga kanoypi. Ayan. Oh, bibidyo daw natin to eh. Mga farmers. Oh, shout out kayo nantay. Oh.
Shout out, Mr. Nestor Andrada.
<laughs> Ayan.
Kamatis!
Ayuda, ayuda. <laughs>
Salamat, Meridiano!
Ayan oh, may ayuda. Ada nantay. Daming kabel na dyan eh. Thank you, thank you.
Ay,
Ayan.
Councilor, salamat sa kamatay.
Ayan.
Salamat, Councilor.
Okay. Boss Peter. Salamat, <laughs> Councilor.
Thank you.
Thank you. Mindanao. Uy, nantay, sige lang, magnakitan. So, ayan mga kanoypi, subukan na natin tong ano, pressure washer. Ayan. Ya, sinubukan na namin kanina. Maganda na. Ayan oh, yung sabon nyo oh. Ayan. May bula na mga kanoypi. Pwede na, pwede na. Gumana naman na mga kanoypi. Ito na lang yung ano, papapalitan namin. Yung pressure wash, pressure hose talaga. Tapos ikaklam na dito para ano, hindi na kumakalas. Kasi dito, dalawang clam na yung nilagay namin. Kanina isa lang, kumakalas mga kanoypi, hindi niya kaya yung pressure talaga. Kaya Ang kailangan, palitan na ng hose yung makapal talaga. Tapos ikaklam na. Para hindi na kumalas mga kanoypi. Ayan. Humihigop naman na dito ng sabon. Kita nyo naman na may bula na. So, ang masasabi ko dyan, boss, pwede na. <laughs>
Ganun, boss. <laughs> Bumula na, boss eh. Ang mahirap dyan pag tubig lang.
Bumula na eh, <laughs> Gumana na.
<laughs>
So, ito yung bibilan namin ng konektor mga kanoypi. Ayan, dito banda. Siguro tatanggalin na yan dun sa ano, sa hydraulic hose para malagyan ng fittings niya dyan. Ayan. Ano, boss? Oh. Yung cellphone mo.
Ano, okay, boss. <laughs>
<laughs> Boss!
Boss, kailangan namin ng kwan, washing.
Ay, what?
Meron kayo?
Karga din na lang namin kung wala. Boss. Meron siguro.
Pang ano to eh, yung sa...
Ang Car Wash.
Ay, may ganyan sila sa nila.
Ah, meron. May tinda pala kayo eh. Pwede dito na yan.
Maya.
O sige, walang problema.
Hindi na papatay yan, boss. Diretso na yan. Hindi na papatay, no?
May adjustan to.
Meron, pero
Hindi siya nag-o-off.
may konting ano,
Hindi siya walang patayan. Diretso lang yung buga.
palipis na maliit.
Oh, pwede.
Meron pala. Hindi mo sinabi agad ah. <laughs> Magkano naman, boss?
Kaso 250 yan.
250. Wala ba yung brass na ganon?
Wala. Ay, kay ano, yung maliit lang.
Oh, yung maliit.
Mura lang yung kay It's Chew.
Eh, kay nyo ba?
Dito, It's Chew.
Ay.
Mura lang yun.
Ano yung ano niya? Adjustan niya, boss?
Dito lang.
Ah, yun. Dito na. Nakaano na siya.
Tawagan ko muna si Kuya Nestor. Ayan mga kanoypi, ito na yung pinapress namin na ano, hydraulic hose.
Uy, katong madi marigatong kami di pa, boss.
Ito yun kanina yung nakalagay dyan.
Uy, hindi pa.
Ngayon, pinapalitan namin ng hose na ano, pang hydraulic na talaga.
Uy, tapos no dati ang singaw, ang problema ko sa dapat ti kwan, dati straw nan boss.
Tapos pinaklam na namin.
Dati madagsa na ano,
Okay. Thank you, boss.
Wen, salamat, boss.
Bale yung presyo ng ano, nung nagastos namin, 390 mga kanoypi. Dito lang yan sa ano, sa hose na yan, tapos yung clamp. Okay na. Bali ito pala yung ano, gagamitin sa ano, sa straw mga kanoypi. Kailangan pang ipa-welding to eh. Ayan, papa-welding pa namin to.
Nabibigatan kasi yung ano, boss, yung motor.
Oo.
Mabigat, dito yung inaanip, inaakyat niya, tinataas niya.
Tinataas niya ano. Ayan na mga kanoypi. Na pa-welding na namin. Ada aji brush yo ate. Aji brush ko mati ko ano, style na. So kasi mo lang ah.
Man namurmura siguro sa mga ano.
Da. Ate, sagman na ate ate. Ha? Sandaan?
Mabalin mo kita, sir.
Oo na.
Marika ka sa di boss tapos.
Ha?
Sa Marika nga tan. Sa Marika nga tan.
Ano boss ate ko ano?
Dakla din
Di duwa lang katang tan.
Wala niya. O sige.
Diyan ka mo man. Madam man natin ay. Ate may isa. Sanggasot. Alam mo nga doon. Ayan, nilalagay ng mga kanoypi yung ano, yung pinawelding namin para sa straw. Alagay ko ah. Ay guma. Ayan na mga kanoypi. Bali, dalawat kalahati lang yung ano, PVC na nilagay niya. Kasi yung tubo niya, tatlo.
Papalabasin na yung tubig niya. Oh. <laughs>
Ano? What, boss?
Mayat mayat.
What?
Ayan mga kanoypi. Kinakabit ni Boss Peter yung ano, yung mga fittings na niyan. Nilagyan na rin ng epoxy mga kanoypi. Gumamit na siya ng epoxy sealant para wala nang tagas yan. Ayan. <laughs> Boss Peter.
Nakainang mo dati ni boss. Nakainang.
Diyan ka banda nga eh.
Pag may shoot dito ni. May nagatay ato eh. Tapos, self tani, nakainang. Bigat isa ba? Ginagawa natin na, boss.
Ayan mga kanoypi. Naikabit na pala ni Boss Peter yung ano, yung hydraulic hose. Ayan. Ayos. Ayos na mga kanoypi. Maghulog ka na ate.
Oo, 5 pesos.
Oo.
Ah, try natin.
<laughs>
Maghulog ako ng 5.
Wala ah.
5 ako.
Ay, susubukan daw doon sa ano.
Ayan.
Naman, kunin nyo na lang.
Ba, ang gala na to, 5 na luma tsaka bago, pwede?
Di testing mo.
Ah, di dalawang beses akong maghulog.
Oo.
<laughs> Pwede nating buksan. <laughs>
Nakabukas naman, di kunin mo.
<laughs> Yung nakalock na yun, susi na sa'yo ko.
Nasa'yo ate.
Nasa akin na.
O, binigay ko.
Oh, binigay mo na ba? Ay, na-try mo na?
Sige.
Ah, yun. Tapos pipindot ka, water.
Pindutin. Oh, automatic.
Ah, yun na.
Ayos. Gumana na talaga. Boss, papatay yung isa.
3 minutes. 3 minutes.
Ate, doon oh.
3 minutes, no?
Excuse ate.
3 minutes, no?
Oh.
3 minutes lang, guys. Oh. 3 minutes lang.
Ayan, 3 minutes lang yung ano.
Ay, sorry.
Ayos na yung ginawa namin ni Boss Peter dito. Gumagana na yung bendo. Ayan. Mandar naman na. Nag-washing na si kuya eh. Ayan.
Ayos na, boss, Noypi.
Ayos na, ano.
Oo. Pagana na rin.
Yung ayuda pala ni Konsehal. Kamatis. Tag-isa kami ni Boss Peter mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, tapos na. Pangkada. Ate, uwi na kami. Ayan. Balik na lang kami pag ano. Message nyo na lang ako.
Salamat ah.
Sige.
Sige po, salamat sa ulitin.
<laughs>
<laughs> Pag ano, si Uncle na daw bahala sa inyo.
Oo.
<laughs> Thank you ah.
Sige.
Ito, thank you.
No. Fine. Aja gripo baka landa. <laughs> Sige, karad now. Ayan mga kanoypi. Natapos na yung project ni Kuya Nestor. Napagana na namin ni Boss Peter. Ayos na. Magaling talaga si Boss Peter eh. Ano boss, anong masasabi mo naman?
Kung naman boss. Awa ng Diyos, ano, na ano pa rin natin. Talagang kwan boss.
Nagawa
Nagawa. <laughs> Nagawa ng ano, ng
ng maayos.
<laughs>
<laughs> Tara, tara, tara. Pagod ka na eh. <laughs>
Tapos na kasi. <laughs> Hindi nakapagsalita boss.
<laughs>